Nangyari engkwentro sa pagitan ng mga miyembro ng 50th Infantry Battalion ng 501st Infantry Brigade ng Philippine Army at ng Komiteng Larangang Guerrilla North Abra ng New People's Army sa Barangay Naguilian Sal-lapadan, Abra. Ayon sa pinalabas ng 5th Infantry Division ng Philippine Army, nangyaring 10 minutong palitan ng putok pero walang naiulat na nasaktan o nasawi sa hanay ng mga kasundaluhan, samantalang inaalam pa sa panig ng armadong grupo. Nagtapos ang palitan ng putok nang umatras ang mga miyembro ng komunistang grupo. Sa ipinalabas namang mensahe ni Mayor Fernando Semanero Jr., hiniling nito sa kanyang mga kababayan na manatili muna sa loob ng kanilang mga tahanan at iwasan ang mamasyal o magtungo sa mga bulubunduking bahagi ng kanilang bayan. Hiniling nito ang kooperasyon ng bawat isa upang maiwasang madamay sa mga engkwentro. Samantala, pinasinungalingan naman ng Sallapadan Police Station ang kumalat na post sa social media na bawal ang pumasok sa nasabing bayan. Ayon sa PNP, walang ipinapalabas na abiso ang militar, pulisya at lokal na gobyerno ng Sallapadan na nagbabawal pumasok, pero ipinaalala nito ang kooperasyon ng bawat isa at iwasang magpunta sa mga bundok. Parehong hiniling ni Mayor Semanero at ng kapulisan ang panalangin ng lahat upang maging ligtas ang lahat ng mga residente ng Sallapadan, Abra. Kasama mo sa RMN Vigan, Radyoman Jun Ramos, Tatak RMN.